Unti-unti na nagbumabalik sa Pilipinas ang ating mga exports galing sa Japan B-League at sa iba pang liga upang paghandaan ang nalalapit na FIBA Asia Cup Qualifiers na gaganapin sa Mall of Asia Arena dito sa Pilipinas. Makakaharap ng Gilas Pilipinas ang New Zealand sa November twenty-one at isa namang rematch sa November twenty-four ang maganap kontra naman sa bansang Hong Kong. Bagamat wala pang final lineup na inilalabas ang Samahang Basketbol ng Pilipinas o S B P, inaasahan natin na halos parehong rosters pa rin na ginamit noong first window ng FIBA Asia Cup qualifying round ang gagamitin ni Coach Tim Cone. Sa backcourt, sigurado na ang mga pangalan ni Scottie Thompson, Chris Newsome, C J Perez at Dwight Ramos. Habang si small forward ay sina Calvin Oftana, Carl Tamayo, pati na rin ang hari ng Liga ng Labas na si Kevin Quiambao at ang naturalized import na si Justin Brownlee. Sa mga big man, sure spot na sina Kai Sotto, A J Edu at June Mar Fajardo. Ang huling slot na dapat ay kay Jamie Malonzo ay wala pang desisyon mula kay Coach Tim kung sino ang ilalagay niya. Sa last update nga ay hindi muna isasama sa Gilas Pilipinas si Jamie Malonzo dahil matagal itong natenga sa basketball dahil sa tinamong injury. Kaya posibleng isa kina Japeth Aguilar at Mason Amos ang makakuha ng final spot sa ating national team sa darating na qualifying round. Sa iba pang balita, palaisipan pa rin sa mga fans kung saan next P B A team maglalaro si Troy Rosario. Ngunit kung usapang Gilas Pilipinas ang ilalatag sa P B A Star, alam na alam nito kung ano ang kanyang sagot. Hindi pa nga inaanunsyo ni Troy Rosario kung saan siya susunod na maglalaro matapos itong umalis sa Ever Bilena franchise. Ngunit bukod sa kanyang P B A career, interesado rin ang kanyang mga fans kung may tsansa kaya na makapaglaro muli si Troy Rosario sa ating national team. Sa isang Instagram story, isang fan ang nagtanong kay Rosario na kung tatawagan siya ni Coach Tim Cone upang magbigay serbisyo ay tatanggapin kaya niya ito? Walang pag-aalilangan na oo ang isinagot ni Rosario at ayon nga sa kanya, hindi niya isinasara ang posibilidad na makapaglaro muli para sa Gilas Pilipinas. Ilang beses naging parte ng national team si Troy Rosario noong si Coach Chot Reyes pa ang coach ng Gilas. Huling naglaro si Rosario ay noong pang thirty-first Southeast Asian Games kung saan silver medal lang ang nasungkit ng Pilipinas matapos tayong talunin ng Indonesia. May tsansa nga na mangyari ito lalo si Japeth Aguilar ay gusto na rin magretiro sa paglalaro sa ating national team matapos ang fifteen years itong serbisyo sa ating Gilas Pilipinas. Habang si Mason Amos naman, bagamat may potensyal na maging isang magaling na big man, alam naman natin si Coach Tim ay mas gusto ang isang player na may mahabang experience kumpara sa isang player na kailangan pang hasain. Hindi natin minamaliit ang kakayahan ng isang Mason Amos, pero sana itigil natin ang pag-iisip na mas magaling ang isang magitang player kumpara sa isang subok na at may matagal ng experience sa national team.
Hindi rin malayo na mangyari ito lalo't lumalaki ang tsansa na ang Ginebra ang next P B A team ni Rosario na alam naman natin na si Coach Tim Cone ang head tactician ng barangay. Pero kayo ba mga kabola, kung papiliin kayo kina Japeth Aguilar, Mason Amos at Troy Rosario, sino sa tingin ninyo ang karapat-dapat na makapasok sa Gilas Pilipinas sa kanilang tatlo? Tara, pag-usapan natin yan. Mag-comment na rin kayo sa comment section at huwag niyo na rin kalimutang mag-subscribe sa ating channel para lagi kayong updated sa mga basketball news.